Alas 11 na po ng umaga ngayon pong November 11 mga kalaki. Ito na po magagandang tips para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers. Dapat po nakatutok kayo rito lagi sa amin ha. Ingat po kayo sa mga fake account dyan mga kalaki ha. At ngayon pong alas 11 ng umaga ng November 11, sa mga wala na pong ginagawa dyan, sa mga naka-break time dyan, sa magbe-break time, sa mga nagre-ready ng lunch nila at gusto nang makakuha ng numero, manood na po kayo. Buksan nyo na ang cellphone nyo at ilista na ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo ha, pag nagustuhan nyo. Hindi po natin pinipilit ang mga numero namin. At pag nagustuhan mo, pwede mong ilaban to ng 3 days bago bitawan at palitan. At sa mga nagtatanong po, ang lucky numbers namin, pwede po ito sa STL, 2D Lotto National, Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pero ngayon ang ibibigay natin ngayon, mga Lotto Abroad po mga kalaki at Pilipinas. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan, syempre mga kalaki, alam niyo na ay iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, ngayon uminom na tayo ng tubig ay kunin nyo na po ang listahan at magbibigay na po tayo ng mga lucky numbers, ng 6-digit lucky numbers para po sa umpisahan po natin sa abroad. Number 38, number 16, number 24, number 27, number 19, number 41, number 46, number 52, number 58, at number 63. Ayan po. At ito naman po, isunod na natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 9, number 22, number 26, number 30, number 34, number 37, number 18, at number 12. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 6, number 21, number 27, number 17, number 30, number 35, at number 36. At ito rin po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki agad-agad.
Number 20, number 15, number 14, number 5, number 16, at number 3. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na mga kalaki. Number 1, number 3, number 7, number 7, number 8, at number 2. At ito lang po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki. Number 19, number 16, number 22, number 28, at number 36. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Ako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call ha, bago kayo sumali. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Ito po ang mga legit na account natin. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At ito pong ginagamit natin ngayon, Red Parunquin na merong 500 o 600,000 followers. At syempre meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to kapalarin mga kalaki. Kaya sali na po sa amin sa private consultation. At sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng November, December at January. 3 buwan po tayong magsasama mga kalaki. Kaya kung sa tingin mo, kami magbibigay ng swerte sa iyo, sali na po sa amin sa private consultation. Okay? Ayan, tuloy-tuloy na po tayo. Tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 6-digit lucky numbers. Lotto Pilipinas naman po tayo. Ito na, ang 642. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 25, number 18, number 13, number 10, number 39, number 41. At ito po ang 645, number 15, number 30, number 22, number 27, number 33, at number 5. At ito na po ang 649, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number 18, number 24, number 5, number 36, number 41, at number 43. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Kunin mo na rin mga kalaki agad-agad. Number 11, number 17, number 22, number 28, number 19, at number 38. Ayan po. At ito ang pinakalasan 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 3, number 22, number 16, number 29, number 39, at number 46. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Mendoza po mga kalaki dyan po sa may, uy, sa bansang Singapore. Hello po sa mga OFW dyan. OFW daw si sa pamilya Mendoza, pinapabati niya dyan sa may Batac, Ilocos. Ay, yung mga kamag-anak na dyan. Humihingi po sila ng 4-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Sa Toto, padadalan ko po kayo. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki, dyan po sa may, okay, sa may Monumento, dyan sa may Quezon City. Shoutout sa inyo dyan, kila Kuya Ronnie. Humihingi sila ng 2-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it. O, lunchtime na. Good luck!